Yan mga paps, bali ang gagawin ko ngayon naman dito ay bali pagpipintura pa rin dito sa bubong. At isusunod kong i-upload mga paps itong ating pagkabit ho ng trusses dito at saka ho yung pag-flashing. Bali isineparate ko po yung paggawa ng video nun mga paps. So hintayin nyo lang mga paps. So bali ito lang muna ang inuna ko. So dito mga paps, bali pag-usapan po natin kung ano po yung maganda na gamitin na pangpintura dito sa ating bubungan at sa kung anong mga preparasyon ang dapat pong gawin bago po pinturahan ho ang ganitong surface. So dito mga paps, no, bali isi-share ko lamang po sa inyo kung ano po yung una kong ginawa rito. So ganito po yan mga paps. So para dun po pala no sa mga veterano na mga paps na mga pintor at sa mga kako construction worker natin dyan na mga veterano na sa larangan. So saludo po ako sa inyo mga paps. So ayun mga paps, bali po ang ginawa ko rito mga paps no ay bali po itong yero na to bago po namin ikabit ito. Bali pinunasan po namin ito ng basahan. At ang basahan naman mga paps ay binasa po namin gamit naman po itong lacquer thinner. So bakit po na pinahiram po namin ito ng lacquer thinner? So sa kadahilanan po mga paps na kapag ho ang bagong yero mga paps na in-order mo galing ho sa hardware o kalalabas pa lamang galing po sa factory, ito po ay medyo po magrasa o medyo malangis. Kaya po namin ho ito tinanggal muna kasi po pag, pag pininturahan po ito ay hindi po ito didikit itong ating pintura ng maayos. So magsasanihi ito ng pagbabakbak, dala po ng init at ulan. So kahit po sa pag-a-apply pa lamang po, sa pinakaunang applying pa lamang po ng pintura, so malalaman mo muna mga paps kung didikit po ba itong ating ipapahid na primer kasi nga ho malangis. Kung hindi po natin ito matatanggal, eh, makakaapekto po ito sa performance ng ating ipapahid na pintura. So dito naman mga paps, bali ho may nag-comment po dito sa akin na dapat ho daw na inuna po muna na i-red oxide itong bubong bago daw po ito in-epoxy. So mga paps, no, may kanya-kanya naman ho tayo na diskarte kung paano natin gagawin ng nasa tama itong ating ginagawang trabaho. So kanya-kanya na lang tayo ng opinion dito mga paps at kanya-kanya na rin din tayo ng diskarte. So nasa sa inyo po, basta po maayos ang trabaho nyo, wala pong problema ron.
Basta po maayos at hindi nyo po babarubalin yung trabaho nyo, eh, maganda po yun. Kahit ho anong preparasyon po ang inyong gagawin parte ho dito sa pagpipintura ng bubong. Kasi nga po may iba-iba ho tayong diskarte kung paano natin ito pipinturahan. So bali naman ang ginawa ko rito mga paps, no, yun nga, bali ho, hinugasan mo muna to ng lacquer thinner. So tinanggal yung langis at saka ho yung mga grasa-grasa. Pagkatapos naman po eh nilinisan, yung nakabit na nilinisan, dala po ng dumi ng tsinelas sa paakyat baba. So tinanggal ho natin yung mga buwa-buhangin dito bago ho natin ito pinturahan ng primer. So bali ang ginamit kong pampintura dito na primer mga paps ay epoxy primer gray. So ayan mga paps. So kung may budget naman ho kayo, katapos naman ho nyo ma-primer ang bubong, pwede po kayong pumili ng pang, ng ipang base coat nyo, gaya ho ng roof guard, tsaka na ho ng cool shades. Meron po tayong maraming available na pintura para ho dito sa pang base coat dito sa ating roof paint. So ayun mga paps, bali ho dito na lang ho yung aking video. So abangan nyo lang po yung aking susunod na video para naman ho dito sa pagkabit ho ng trusses. At saka kung bakit ho ganito kababa ang bubong na ginawa namin. So ayun mga paps.
Mano eh, kira.